Magandang araw sa inyo mga kapugi. For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano sila magkanggot ng niyog dito sa itaas ng bundok. At nag-ihaw ako dito ng isda dito sa aming kubo para sa aming pananghalian. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito, ay lagi kang talo. Pag-akyat ko dito ng bundok ay naabutan ko dito ang pinsan ng aking asawa. Naghahakot sila dito ng niyog na nabalatan na at kinukuha pa nila ito doon pa sa pinakadulo. Pasensya nga pala mga kapugi sa paos kong boses. Galing po kasi tayo sa trangkaso dahil sa laging pag-ulan dito, kaya siguro nakuha ko ito habang pababa na kami dito ng bundok. Ang dinadaanan namin dito ay madulas at madamo, at nung malapit na kami dito sa ibaba ay nakasalubong namin ito aming kasamahan na naghahakot ng niyog paakyat ng bundok. Sobrang napakahirap kapag maghahakot ng niyog dito sa bundok kapag maulan mga kapugi, dahil sa mataas at pababa ang iyong mga nilalakaran, madulas pa ang iyong mga dinadaanan. At malapit na kami dito sa mga kasama namin nagkakanggot ng niyog. Siya nga pala mga kapugi, nagbibideo lang pala ako dito. Pinapakita ko lang sa inyo kung anong sitwasyon nila sa pagkanggot ng niyog dito sa bundok. At laging kasama dito itong aking biyanan. Nagpatulong na rin itong aking bayaw na ilagay itong sako sa kanyang likod para madala na doon sa gilid ng kalsada. Pansamantala naman nagkukwentuhan kami dito habang pinupuno itong dala niyang sako. Shoutout nga pala kay Kuya Tony na nagbabalat ng niyog at kay Christian na naghahakot ng niyog. Mga pinsan pala ito ng aking asawa mga kapugi. Sanay na ito sa pagkakanggot ng niyog dito sa bundok at ito yung hanap buhay namin dito. At nung wala na sila dito mababalatan ay lilipat na sila doon sa bagong pinagtatambakan. At ito naman ang bunsong kapatid ng aking asawa mga kapugi. Tumutulong siya dito kapag wala siyang pasok sa paaralan. Ginagawa niya ito para makalikom siya ng kanyang pang-allowance. At busy lang dito si Bianan sa pagbabalat ng niyog dito sa kanyang tagiliran. Si Kuya Tug naman ay nakapokus lang sa pagsungkit ng niyog. Kapag pagod na ang kanyang ama sa pagbabalat ng niyog ay pinapalitan niya naman kaagad ito para makapagpahinga naman itong si Bianan. At nung napuno na ang kanyang sako ay kaagad ko naman siya sinamahan para makita niyo kung gaano katarik ang kanyang mga dinadaanan. Dagdagan pa ng mga lupang tinatapakan ay madulas dahil sa ulan. At pagdating dito sa itaas ng bundok ay kaagad niya namang binaba itong dala niyang niyog dahil sobrang nangangalay niya itong kanyang mga paa at sobrang nakakapagod naman talaga. Nagpahinga lang din siya ng saglit dito at tinulungan ko siya dito buhatin ang niyog para ilagay ulit sa kanyang likod. Tapos ay sinundan para makita niyo ang kanyang mga dinadaanan. At nakasalubong namin ulit dito itong aming kasamahan. Kapag maghahakot ka rito ng niyog, dapat matibay at sanay ang iyong mga tuhod. Dagdagan pa na may nakapatong sa iyong likod. Ganito kahirap kapag laging maulan dahil mabilis maubos ang iyong lakas sa pagbabalanse ng iyong katawan. At pagdating sa kalagitnaan ay binaba niya ulit itong kanyang dala. At naabutan kami dito ng kasamahan naming dalawa. Tamang kwentuhan lang muna habang nagpapahinga dahil pagbalik nila ay tigi-isang hakot na lang sila. At binuhat niya na ulit itong kanyang dala para mailagay na ito doon sa gilid ng kalsada. At dito yan sila dumadaan sa aming kubo. Diretso ito pababa ng bundok. At ito yung pinakamahirap kapag pababa ka na ng bundok, lalo pa at may mabigat kang pinapasan na nakapatong sa iyong likod. Kunting pagkakamali mo lang dito sa paghakbang, tiyak ay gugulong ka kasama ng iyong pinapasan.
At nung malapit na siya dito sa kalagitnaan ay binaba niya na itong kanyang pinapasan dahil dito nila pinapagulong ang niyog na nakalagay sa sako. Sa pinakaibaba na yan, nandoon na malapit ang kalsada. Hindi na din siya napahinga dito dahil may isa pa siyang hahakutin doon at hindi na rin ako sumama dahil malapit na ang pananghalian. Kumuha lang ako dito ng sili na tanim ng aking biyanan dahil ilalagay natin ito sa sawsawan at inalis ko na din dito yung takip ng bintana para lumiwanag naman ang loob nitong ating kubo. At nagsimula na muna ako dito magatong gamit itong uling. Dinadahan-dahan ko lang sa paglagay para hindi mamatay itong apoy dahil magpapainit tayo dito ng tubig mga kapugi. Sigurado pagdating nila ay magtitimpla kagad sila ng kape dito, lalo pa at malamig pa naman ang panahon ngayon. Pinaypayan ko lang kagad ito para mabilis uminit itong takuri. At habang nagpapainit ako dito ng tubig, inilabas ko naman itong tamban na isda na kung tawagin naman dito sa Bicol ay lawlaw. Binigay lang po ito sa amin na naglalako ng isda mga kapugi dahil season po ng tamban dito ngayon. Sa sobrang dami at nung di naubos at presko pa ay binigay na lang ito sa amin kaysa mabulok lang ito at masayang lang. At habang naglilinis ako dito ng isda ay nauna nang dumating dito ang isa nilang kasamahan. Asawa din ito ng pinsan ng aking asawa mga kapugi. Bali halos lahat na magkasama na nagkakanggot dito sa bundok ay halos magkakapamilya lang. At yung tinanggal ko na laman loob ng isda ay nilagay ko lang dito sa puno ng tanglad dahil dagdag pataba pa ito sa ating tanim. Pagkatapos ay naglagay na ako dito ng asin dahil ito ay ating iihawin. Tinakpan ko lang muna ito dahil hindi pa kumulo itong ating pinainit na tubig. At dumating na din dito si Benan. Kasunod itong bayaw kong naghakot pa ng niyog, pero huling hakot niya din ito dahil siya ay manananghalian na din. Kaso hindi siya dito sasabay sa amin dahil umuuwi yon at sa bahay nila kakain. At naghiwa na ako dito ng mga rekado, kalamansi, sibuyas at kamatis ang ating ilalagay dito. Siyempre hindi magpapahuli itong ating sili para may konting sipa sa sawsawan nating ginawa. Pagkatapos ay naglagay na ako dito ng toyo. Nasakto lang na lumutang itong mga rekado at pansamantala ko lang muna ito itinabi dahil kumulo na itong ating takuri at inalis ko na kagad ito sa pagkakasalang dahil papainitin ko pa itong aming ihawan. At habang napapainit ako dito ay nagtitimpla naman sila dito ng kape. At kung napapansin nyo mga kapugi ay tatlo lang kami dito sa kubo dahil kami lang naman dito ay may dalang mga baon at yung ibang mga kasamahan naman ay bumaba pa ng bundok para doon manananghalian. Tapos ay nagsimula na ako dito mag-ihaw ng lawlaw habang sila dito ay nagkakape pa. Tamang kwentuhan lang kami dito habang naghihintay kami itong maluto. Wala kasi dito yung aming radyo mga kapugi. Dinala namin yan pagbaba namin ng bundok. Pwede kasi gawing flashlight yun dahil ginamit namin yun nung nag-brown out noong kasagsagan ng Bagyong Kristine. Kapag umakyat kami dito sa bundok ay lagi namin nakakalimutan dalhin. Maganda pa naman sana makinig ng radyo habang nagpapahinga. At naluto na pala itong aking inihaw na tamban mga kapugi. Inilagay ko na kagad ito sa hapag para kami ay manananghalian na. Inihaw na tamban na may sausawan mga kapugi. At sa sobrang gutom ay nag first bite na kagad itong si Bianan. At kanya-kanya na kami nasipagbukasan ng aming mga dalang baon. Sakto ay may dalang ginataang malunggay na may pagi itong aming kasama. Ito kagad yung aking pinunteriya. Pero masarap talaga ito i-partner sa inihaw na tamban mga kapugi. Simpleng ulam sa tanghaling maulan. So paano, kain po tayo.
Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyo lahat. Shoutout nga pala kay Nate Lerca, watching from Indang, Cavite. Kay Niel Dino, kay Mel Mariano Saklayan, watching from Marcos, Ilocos Norte. Kay Cecilia Sierra Waya, watching from Goson, Malabon City, Metro Manila. Kay Gerald Maraya Hiba, watching from Biñan City, Laguna. Kay Connet de la Cruz, watching from Naic, Cavite. Kay Jocelyn Colia Aragones, watching from San Diego, California. Kay Jim Guzman, shoutout kay Pepito Beltran from Bayambang, Pangasinan. Kay James Beltran from San Carlos City, Pangasinan. Kay Yani Gabion, watching from Guimaras. Kay Zenaida Haluba de Leon, watching from Nueva Ecija. Kay Lilibet Benoilos, watching from Dingalan, Aurora. Kay Sabongero Parabulang, kay Nelson Baloloy at Victorino Guarin, ng Tabo Katanagan, Juban, Sorsogon. Kay Rogelio Nasilia, watching from Indang, Cavite. At kay Aurestela Moring, watching from Trinidad, Bohol. At yun lamang po mga kapogi, maraming salamat.